Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerteng halaman. Ang tawag dito sa halamang ito ay laurel. Alam naman natin na ang laurel ay napakabisa at napaka-epektibo na magtupad ng mga kahilingan. Ginagamit ito na pang-akit ng swerte, swerte sa pera, swerte sa negosyo, pangproteksyon. Ito ay pangkalahatang pampaswerte. Kaya bumili ako ng ganitong halaman na dahon ng laurel. Mainam na meron kayong ganito sa inyong tahanan para ang swerte ay mapasa inyo at ang daloy ng pera ay tuloy-tuloy. Magkaroon ng kaginhawaan, magaan ang pamumuhay at mailayo sa anumang mga kapahamakan dahil ang halaman ng laurel ay meron ding kakayahan na maprotektahan ang nangangalaga nito. Dahil sa taglay nitong pampaswerte sa pangkalahatang pampaswerte, swerte sa pera, sa negosyo at proteksyon na dala nito halaman, mainam na magkaroon kayo ng ganitong halaman sa inyong tahanan para maprotektahan ang inyong buong pamilya sa anumang mga kapahamakan, sa mga evil eye, sa mga psychic attacks. And ang dahon ng laurel ay napakabisa nito na magtupad ng anumang mga kahilingan. Bumulong ka lamang sa dahon nito ng may one hundred percent na paniniwala at, at huwag kang gagamit ng sana kapag humihiling ka sa dahon ng laurel. Napakadali lamang ng pag-aalaga ng halaman ng laurel. Ilagay lamang ito sa hindi masyadong naaarawan at ang pagdidilig nito ay hindi kailangang araw-araw. Kapag nakita mo na tuyo na ang ibabaw nito ay saka mo lang siya didiligan para hindi siya ma-overwater at masira ang o mabulok ang halaman ng dahon ng laurel. Kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, tiyak na alam na ninyo ang mga katangian at taglay na kapangyarihan na ng, ng halaman ng laurel. Di ba ginagamit natin ito bilang pampaswerte sa pera? Nagsusunog tayo ng mga dahon ng laurel. Sinusulat natin ang mga kahilingan natin sa dahon ng laurel at saka natin ito sinusunog at saka ito inihipan sa hangin at madala ng universe ang ating mga kahilingan. Kaya kung meron kayong budget at kaya naman ng inyong budget, ay mag-invest kayo na magkaroon ng halaman ng laurel dahil napaka-epektibo nito at lubos-lubos ang swerte na dala ng halaman na ito. Basta pakakatandaan, nasa ating kamay pa rin ang ating pag-unlad, nasa ating kamay pa rin ang ating pagyaman kung tayo ay magiging masipag at marunong dumiskarte sa buhay at patuloy na magtrabaho at lalong-lalo na ang laging manalangin sa Poong Maykapal. Ito pa rin ang pinaka the best na dapat natin gawin para tayo ay umunlad at makamit natin ang mga pinapangarap natin sa buhay. Ang mga halaman na laurel ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Nasa ating kamay pa rin. Kailangan nating kumilos, magsipag at magtiyaga. Lagi pa rin sasamahan ng pagkilos at pagtatrabaho para tayo ay mabiyayaan ng maraming blessings. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.